Kahulugan ng ibon sa panaginip. Panaginip ng isang ibon sa pugad, patay o may iba't ibang kulay. Ito ay isang napakatanyag na panaginip sa mga kalalakihan at kababaihan. Ang kahulugan ay hindi palaging mabuti. Mayroong iba't ibang uri ng mga ibon, maraming hugis at kulay, at ito ay nagpapahirap sa interpretasyon ng ilang mga panaginip. Ngunit, nakikita kami ng napakasimpleng paraan para ipaliwanag ito sa inyo. Ilalagay namin ang lahat ng uri ng mga panaginip na posible, kaya hanapin lamang ang sa iyo at suriin ng minsan at para sa lahat kung ano ang ibig sabihin nito. Una sa lahat, mahalagang banggitin na dapat mong suriin ang lahat ng mga detalye ng iyong panaginip. Ang maliliit na detalye ang nagsasabi sa kwento, ngunit ipapaliwanag namin ang lahat sa artikulong ito. Ano ang ibig sabihin ng panaginip ng isang ibon? Gaya ng sinabi natin noon, kailangan nating maging detalyado sa panaginip. Ang iyong panaginip ng isang mataktikang ibon ay maaaring maging mabuti at masama. Ang lahat ay nakasalalay sa iyong mga detalye. Para mas maunawaan mo, ang panaginip tungkol sa isang puting tao ay iba sa panaginip tungkol sa isang itim na tao. At ang panaginip ng isang tumakas ay may ganap na naiibang kahulugan kaysa sa panaginip ng isang patay na tao sa isang hawla. Kaya kumusta ang iyong panaginip? Ano ang kulay ng ibon? Ano ang ginagawa niya? Ngayon, alam mo na ang mga detalye ng iyong panaginip, maaari mong suriin ang kahulugan nito. Panaginip tungkol sa isang ibon sa pugad na tahimik. Kapag ang isang sisiw ay nasa pugad ay umaasa pa rin ito sa kanyang ina. Wala kang magagawa kahit kumain. Ito ay direktang nauugnay sa kahulugan ng iyong panaginip. Ibig sabihin nun, masyado kang nakadepende sa isang tao at kapag nawala siya, wala kang magagawa at hindi mo alam ang iyong gagawin. Maaaring ito ay isang ina, isang ama, o kahit isang kasintahan. Ano ang tiyak ay ang pag-asa na ito ay pinalaki. Kailangan mong maghiwalay ng kaunti mula sa taong iyon at simulan ang pamumuhay ng iyong sariling buhay. Ibig sabihin, matuto kang mabuhay mag-isa nang ikaw lang ang nagdisi- nagdidesisyon.
Kailangan lumikha ng mga limitasyon na depende at kailangan pa ring maging mas malaya. Maniwala ka na hindi magandang maging masyadong dependent sa isang tao dahil kapag nawala ang taong iyon, hindi natin alam ang gagawin. Sa wakas, mahalagang banggitin na ito ay maaaring pag-ibig, pananalapi o kahit na pag-asa sa pagkakaibigan. Panaginip tungkol sa isang walang laman na pugad ng ibon. Kapag walang laman ang pugad ng ibon, ito ay dahil ginampanan na ng ina ng mga ibon ang kanyang tungkulin. Pinakain mo sila at ngayon ay humaharap sila sa mga dakilang pakikipagsapalaran at hamon ng mag-isa. Ito rin ay direktang nauugnay sa tunay na kahulugan ng iyong panaginip. Ang managinip ng isang ibon, ibig sabihin ay may walang laman na pugad, ay nangangahulugan na may isang taong iniwan ka kamakailan at kailangan mong lumaban mag-isa. Kailangan mong magkaroon ng lakas upang harapin ang lahat ng walang presensya ng taong iyon. Ang panaginip na ito ay maaaring nauugnay sa maraming bagay. Isang taong namatay na, pagpunta sa isang bahay mag-isa, pag-alis sa bahay ng iyong mga magulang at mga marami pang ibang halimbawa. Ang totoo, namimiss mo ang taong iyon, ngunit sa kasamaang palad, iniwan ka na niya o ikaw sa kanya, kaya wala nang babalikan pa. Panaginip ng patay na ibon. Kapag namatay ang ibon, ito ay isang napakalaking kalungkutan. Gaya ng inaasahan, ang pagkamatay ng, ta- ng hayop na ito ay hindi magkakaroon ng pinakamagandang kahulugan sa mundo ng panaginip. Nanaginip na makakita ng patay o patay na ibon, nangangahulugan ng mga problema sa relasyon. Ang mga problemang ito ay lalabas sa lalong madaling panahon at magpapababa sa iyo ng napakababa. Ang mga relasyon na ito ay maaaring maging mapagmahal, pamilya o kahit na magagandang pagkakaibigan. Imposibleng idetalye kung ano ang problema ng iyong haharapin. Ano ang tamang sabihin ay yun ang iyong mga relasyon ay magkakaroon ng malaking hit dahil sa isang bagay. Inirerekomenda namin na maghanda ka para sa pinakamasama upang ikaw ay maging mas malakas kapag ang pag-atake ay dumating na.
Kahulugan ng ibon sa panaginip. Hindi kailanman mabuti na ikulong ang isang bagay o isang tao sa isang hawla kahit isang maliit na ibon. Panaginip kasama ng ibon sa hawla ay may kaugnayan sa bilangguan ng iyong mga damdamin. Nangangahulugan ang panaginip na ito na meron kang damdamin para sa isang taong natigil at kailangan mong ilabas ang lahat ng pressure na ito upang makapag-move on. Pinapansin ko ang galit at inggit sa ibang tao. Suriin din ang iyong damdamin kung walang nawawalang dalamhati o pagsisisi para sa isang masamang bagay na iyong nagawa o nangyari. Ang panaginip ng isang ibon sa hawla ay direktang nauugnay sa pagkakulong ng ilang pakiramdam sa isang tao o damdamin sa isang tao. Ang pinakamagandang bagay na maaari mong gawin ay alamin kung ano ang pakiramdam na iyon at subukang mag-move on minsan at para sa lahat. Tandaan na hindi karapat-dapat na magalit sa isang bagay o sa isang tao. Huwag hayaang sirain nito ang iyong kinabukasan. Panaginip ng sanggol na ibon. Ang isang ibon sa isang panaginip ay halos palaging nauugnay sa isang tuta sa totoong buhay. Sa kasong ito, hindi magiging mahirap na malaman kung anong ibig sabihin ng panaginip na ito. Ibig sabihin nun, sa lalong madaling panahon ay magkakaroon ng kapanganakan ng isang sanggol. Maaaring sa iyo ang sanggol na ito, isang taong malapit sa iyo, o maaaring maging supling ng isang hayop mo. Ang sigurado ay may bagong lalaki o babae na darating sa mundo at ang panaginip na ito ay patunay niyan. Kung pinaghihinalaan mong buntis ka, maaaring magandang senyales na bumili ng pregnancy test at suriin kung akma ito sa iyong panaginip. Panaginip ng nasasaktan na ibon. Ang maliit na ibon ba na nakita mo sa panaginip ay nasugatan at tila nasa sobrang sakit? Sa kasamaang palad, hindi ito magandang senyales dahil may masamang kahulugan ito. Ang panaginip na ito ay direktang nauugnay sa pagdurusa na mararamdaman mo sa lalong madaling panahon. Maaaring ito ay sakit sa isip, pisikal o nagpapahayag ng damdamin. Sa kasamaang palad, imposibleng idetalye para sa iyo kung anong uri ng sakit ito. Ang ganap na tama ay kailangan mong paghandaan ang darating na mga problema, ngunit hindi lahat ay negatibo. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo din na malalampasan mo ang sakit na ito sa pinakamahusay na paraan at ito ay walang iba kundi isang simpleng pag-urong upang subukan hadlangan ang iyong paraan. Sa kabutihang palad, ang panaginip na ito ay mapait dahil ito ay may masamang kahulugan at magandang kahulugan kapag magkasama. Kahulugan ng berde. Ang kulay ng maliit na ibon sa iyong panaginip. Lumipat tayo sa mga kulay tulad ng ipinaliwanag namin sa simula ng artikulong ito. Ang kulay ng mga hayop ay direktang nauugnay sa kahulugan ng mga panaginip. Sa kasong ito, ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa isang berdeng ibon? Pera, kasaganaan, swerte sa negosyo. Tama, ito ang isa sa pinakamagandang panaginip na maaari mong makuha tungkol sa mga ibon at maging sa iba pang mga hayop. Papalapit na ang panahon na kikita ka ng malaki. Ang oras na ito ay maaari pa rin kargahan ng swerte sa pera, sa mga mana o kung hindi ay maaari nilang ibalik ang pera na inutang sa iyo. Parang hindi sapat iyon. Magandang panahon rin ito para makipagsapalaran sa negosyo dahil ito ay isang magandang panahon ng swerte. Ang berdeng ibon ay isang mahusay na tanda. Sulitin ang sandaling ito dahil ito ay magiging napakahusay sa iyong buhay. Panaginip ng isang asul na ibon. Ang kulay na asul ay karaniwan sumasagisag sa kalangitan. Ngunit anong ibig sabihin nito sa mundo ng interpretasyon ng panaginip? Ito ay medyo simple. Pagkakataon. Papalapit na ang panahon na magkakaroon ka ng maraming pagkakataon sa harap mo at kailangan mong malaman kung paano maingat na piliin ang bawat isa sa kanila. Marami sa mga pagkakataong ito ay maaaring hindi masyadong positibo o mas mahusay kaysa sa mga susunod, kaya mag-ingat. Ang ibig namin sabihin ay maaari kang kumuha ng isang makatwirang pagkakataon at pagkatapos ay hindi mo matatanggap ang isang napakagandang pagkakataon. Ito ay isang mahusay na oras para sa mga pagkakataon sa pananalapi, pag-ibig at maging sa kalusugan. Hindi mo ba narinig na ang langit ay walang katapusan? Ito ay walang katapusan sa mga pagkakataon maibibigay nito sa iyo.
Itim ba ang ibon sa iyong panaginip? Magiging masamang senyales ba ito? Maraming mga tao ang nag-iisip na ang kulay ng itim ay palaging masama sa mga panaginip, ngunit hindi sa kasong ito. Sa kabutihang palad, ang itim na ibon ay walang masamang kahulugan sa ating mga panaginip. Medyo kabaliktaran. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo ng swerte sa pag-ibig at sa mga relasyon sa pag-ibig na magkakaroon ka. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, makakaasa ka ng magagandang sorpresa mula sa iyong pag-ibig. Marahil ay sorpresahin ka niya sa pinakamahusay na paraan na may isang romantikong imbitasyon sa hapunan, isang petsa o kahit isang panukala. Kung wala ka sa isang relasyon, huwag kang malungkot. Mayroon ding magandang balita. Nangangahulugan ito na ito ay magiging isang mahusay na oras para sa pag-ibig. Makakakilala ka ng mga bagong tao na talagang magugustuhan mo. May lilitaw sa iyong buhay na maraming tao na talagang gustong magkaroon ng isang bagay na seryoso sa iyo at dapat mong sulitin ito. Ang panaginip ng isang itim na ibon ay may mas, ay may mas mahusay na kahulugan kaysa sa napagtanto ng karamihan sa mga tao. Tangkilikin ang panaginip na ito. Panaginip ng puti o malinaw na ibon. Alam ng lahat na ang kulay puti ay maganda sa panaginip. Sa kasong ito, hindi ito naiiba. Ang isang puting ibon ay nangangahulugan lamang ng magagandang bagay tulad ng kapayapaan, liwanag, pagkakasundo o napakatahimik sa buhay mo. Tama, magkakaroon ng yugto ang iyong buhay sa lahat ng ito. Babahain ito ng maraming panloob at panlabas na kapayapaan, may maraming pagkakaisa at may napakatahimik na buhay. Malapit ka na magkaroon ng magagandang karanasan, napaka-relax at positibo. Ito ay isang napakagandang panaginip. Maniwala ka, napakaswerte mo na nagkaroon nito. Panaginip ng maraming lumilipad na ibon. Ang maliliit na ibon ay lumilipad lang ng husto sa kalangitan at wala ng ibang naaalala. Ayon sa ilang pag-aaral ay may kaugnayan ito sa kalayaan. Ibig sabihin nun, ikaw ay isang malayang tao at gustong maging malaya. Ayaw niya na nakatali sa isang bagay o sa isang tao at ginagawa niya ang lahat ng kanyang makakaya upang matiyak na hindi iyon mangyayari. Kung mas pinalipad mo ang ibon, mas gusto mong maging malaya. Panaginip ng dilaw na ibon. Ang dilaw ay sumisimbolo ng maraming bagay, ngunit sa kasong ito, ito ay direktang nauugnay sa pag-ibig. Sinasagisag nito na sa lalong madaling panahon, ang iyong relasyon sa pag-ibig ay bubuti ng husto.
Kung ikaw ay walang asawa, nangangahulugan ito mala- na malapit ka nang makahanap ng isang taong mahal na mahal ka at nais lamang na pasayahin ka. Ang ibon ay isang mahusay na tanda ng swerte sa pag-ibig, ng magagandang bagay na darating na may kaugnayan sa mga relasyon sa pag-ibig. Alam namin na ang panaginip na ito ay medyo karaniwan, kaya malamang na mayroon ka nito. Ito ay isang magandang panaginip, sulitin ito. Panaginip tungkol sa isang ibon na tumatakbo palayo sa hawla o kamay. Tapusin natin ang aming artikulo sa isang maliit na ibon na tumakas mula sa isang hawla o mula sa iyong kamay. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo ng mabuti o masamang bagay. Isipin mo, kapag may nakatakas sa iyong mabuti ba ito o masama? Sa kasong ito, masama. Ngunit ano ang sinusubukang ipahiwatig sa atin ng panaginip na ito? Sinusubukan mo bang sabihin sa amin iyong hinahayaan mong mawala ang iyong mga pagkakataon at pagsisisihan mo ito sa hinaharap? Sa katunayan, ang panaginip na ito ay isang tunay na tanda ng babala na dapat tayong gumising sa buhay. Nawawalan tayo ng mga pagkakataon, magagandang bagay, pagkakataon at ito ay isang napaka-negatibong bagay. Nasa sa iyo na lang na kunin muli ang mga pagkakataong iyon at gumawa ng mabuti sa kanila. Samantalahin ang mga ito.